Nakita mo na ba itong mga litrato online? Mapapalitan na ba ang mga kababayan nating digital artist at illustrators ng A I alternatives? Patagal ng patagal ang panahon, padami ng padami ang lumalabas ng mga A I art na galing sa mga sikat na malls, T V shows at pati na rin sa mga art contest. Kasama ko po ngayon ay isang digital artist na mula sa De La Salle College of Saint Benilde para sa aming interview. Pero bago muna natin ituloy ang vlog na to, make sure i-like nyo muna ang video upang masuportahan ang channel na to. Karamihan sa mga tool ng A I ay sinanay na kilalanin at gamitin ang mga malaking dataset ng mga larawan na scrap mula sa internet nang walang anumang mekanismo na nakalagay upang alertuhan sila kung ang mga larawan iyon mismo ay orihinal o kung ginamit naman ito sa mga ilegal.
Bilang isang artist or illustrator, ano ang pananaw mo tungkol sa A I art or artificial intelligence in general?
In general, mm, mahirap siya. Eh, Mahirap siya sa mga artists talaga kasi madaming, madaming, like easily accessible ang A I art. Kaya, kaya ano, it's possible talaga na delikado to sa mga artists, ganon. Pero, am I parang pabor pa ako sa A I art? Yes and no. Kasi, una, ang A I art is like advanced technology. Parang evolution siya ng technology. Parang hindi natin siya mapipigil. Pero, in terms of ethical sa artists, it's madaming unethical ways na pwedeng gawin ng A I art. Kaya madaming mga theft, ganon. So, yun ang
Ang mga larawang nabuo ng A I ay maaaring hindi direkta o direkta, lumabag sa pinagmumulan ng copyright na material na maaaring maapekto o kompensasyon o kabayaran sa mga orihinal na artist. Hindi nakatutulong na may kawalan ng katiyakan at kakulangan ng kalinawan sa mga batas sa copyright na sapat na magpoprotekta sa mga gawa ng orihinal na photographer at artist.
Kung ang mga kumpanya ay na- nakapag-churn sa mga larawan, disenyo at text gamit ang mga open source na tools na to, ano ang ibig sabihin nito para sa mga karanasang graphic designer, artist at content creator ng mundo? Ano ang ibig sabihin nito para sa kanilang kabuhayan?
As I've said, para sa kabuhayan nila is delikado kasi possible na actually madami na ngang nawawalan ng trabaho dahil sa A I art, and yung paggamit ng A I art from big companies is very rampant. Very rampant. So parang unti-unti na parang unti-unti nagte-take over ang A I, which is delikado talaga para sa artists. So, yun ang aking tingin. Yun ang mga unethical ways, parang ganon.
Sa pagsasalita sa lipunan, ang imahe at nilalamang ginawa ng mga A I system ay sumasalamin sa kanilang data ng pagsasanay. Ang mga bias at pagkakalason ng pananaw ng pananaw ay maliwanag kapag pinag-aralan ng kanilang mga output.
Ayan. Ayon sa Philstar noong Enero seventeen, twenty twenty-five, ang headline nila ay, quote, five million Pinoys may lose their jobs to A I, end quote. Sa tingin mo, nakakaepekto rito ang mga kababayan nating mga artists or illustrators?
Naapekto na nga as as the headline said. And kung matuloy man to, proposing a solution, siguro ang solusyon dito para is like maybe bigyan ng laws tungkol sa A I. Kasi pag hindi, mawawalan talaga ng trabaho ang mga artists and mahirap mahirap naman yung mga ganun kasi trabaho nila yon. So, like, it's very possible talaga na mawawalan sila ng trabaho, ganun. So, dapat, dapat yung A I art na yan is ma-monitor, like maybe bigyan ng laws tungkol doon, like copyright, very important, and tsaka intellectual property, ganun.
Tulad ng tinalakay natin ngayon, ang pagtataas ng A I ay nagtatanghal ng panahong mga hamon at pagkakataon para sa industriyang malikhain. Habang ang A I ay maaaring maging isang malakas na tool, mahalaga na tandaan na ang tunay na sining ay nagmula sa puso at kaluluwa ng tao.